Naririto na naman po tayo sa isa na namang kwento mula sa Sementadong Kalsada. Kung magugustuhan nyo ang ating kwento ngayon, huwag kalimutan ang mag-subscribe, like, and share at mag-notify para sa mga bagong kwento. Atin na pong simulan.
Sa isang maliit na bahay sa sementadong kalsada, may magkapatid na sina Pinpin at Jack-Jack. Si Pinpin ay ang mas matanda sa kanilang magkapatid, samantalang si Jack-Jack naman ang bunso. Sa unang tingin, mukhang masunurin si Jack-Jack kay Pinpin. Sa tuwing may regalong pera mula sa kanilang mga kamag-anak, si Pinpin ay laging nakakakuha ng mas malaking bahagi kaysa kay Jack-Jack. Panganay naman ako, di ba? Paliwanag ni Pinpin habang kumukuha ng mas malaking halaga. Kahit na may mga itinabi na si Jack-Jack na pera para sa kanyang mga pangarap, madalas siyang napapayag ni Pinpin na ibigay ito. Kailangan ko lang ng kaunti tulong, Jack-Jack. Pangako, babalik ko rin ito sa'yo, sabi ni Pinpin na laging may kasamang pangako. Ngunit ang pangakong ibalik ang pera ni Pinpin kay Jack-Jack ay parang hangin lamang, walang katuparan. Sa halip na pagtulong, si Pinpin ay ginugugol ang pera para sa kanyang sariling luho. Walang kamalay-malay si Jack-Jack sa mga gawain ni Pinpin hanggang sa oras na mapuna ng kanilang mga magulang ang pagkawala ng pera. Hindi ko naman ginagastos yun, si Jack-Jack ang may kasalanan, depensa ni Pinpin nang mahuli sila ng kanilang mga magulang. Sa bawat pagkakataon na nahuhuli sa kanyang kalokohan, si Pinpin ay palaging nagagawa na ilihis ang sisi sa kanyang kapatid. Dahil dito, lalo pang lumalim ang galit ni Jack-Jack kay Pinpin. Ngunit hindi niya magawang ipagtapat ito sa kanilang mga magulang dahil sa takot na mapag-initan. Habang lumilipas sa mga taon, ang relasyon ng magkapatid ay patuloy na humihirap. Ang mga pangarap ni Jack-Jack ay unting-unting naglalaho dahil sa kanyang kapatid na abusado. Sa kabila ng mga ito, hindi nagbago ang pagmamahal ni Jack-Jack sa kanyang kapatid, kahit pa ito ay labis na nasasaktan sa bawat trahedyang dulot ng pang-aabuso ni Pinpin.
At dito na po natatapos ang ating kwento ngayon. Huwag pong kalimutan mag-subscribe para po sa panibagong mga kwento mula sa Sementadong Kalsada.